Nung makita ko nga kung nakapost, pinost niya kasi,
Mm.
nagigising kasi ako alas tres eh. Hindi ko naman mapasok sa kwarto niya at masarap ang tulog, pagod ka ako.
Mm.
Nung magising siya, niyakap ko, congratulations ka ako, anak.
Mm. Baka pwede kong makita mo. Paano nyo...
<laughs> Congratulations.
Uh, hindi, nakatayo po kayo, sabi nyo. Pa paano po yun? Gusto kong makita.
<laughs> Ah, ito.
Ah, paano?
Sabi ko, congratulations, anak.
Okay. Si tatay, kanina pa lo... <laughs> Bakit to?
<laughs> Ayun, ma masaya ako dahil biruin mo, magkakaanak ka ng magna cum laude, isa ka lang nagkikipag-driver.
Ano yan? Ba, ba... Magna cum laude. Mm. Mm.
Kasi yung pinagpaguran ko po, nakikita ko.
Mm.
Binigyan niya ng potensya yung paghahanap buhay ko.
Yeah.
Dahil kahit konti lang ang ibibigay kong baon sa kanya, talaga tinulungan, tinulungan niya at tinut nagpakatapos siya.
Mm. Yeah. Ang sarap po sa feeling niyo.
Mm, po.
Kanina din tayo. Ganyan din ako. Umaali yung luha ko.
Hmm.
Mensahe ng isang Kuya Angelo, ang ating magna cum laude sa nanay at tatay.
Ah, siyempre po, ah, papasalamat po ako dahil sinuportahan po nila ako sa gusto ko po na makatapos po sa pag-aaral, yung pagsasakripisyo po ni tatay sa bukid po, yung paggising po ni nanay sa umaga, may makain lang po ako para, ah, <laughs> may makain po sa umaga.
Mm. Mm.
Tapos po yung paghahanda niya po sa mga damit ko po.
Mm.
Yun po, sobrang nagpapasalamat po ako. At, ah, susuklian ko po yun. <laughs> Sorry po. <laughs> Yun po.
Parang ano, Mister Pogi, no? Okay, dyan tayo mag-picture ngayon. Malinaw dyan eh. Umalis ho kami ng... Anong oras tayo umalis dito, Kuya? Dala?
Mga bandang ten po.
Mga ten eh, no? Tapos, yan, mag-alas sais na tayo. Kakatid ko lang po kay Ate Karen. Ito nga yung ano. Hindi ko nakausap si, na, si tatay kanina eh, kaya chichikahin ko muna.
Opo. Sana po nandyan na po.
Ah, ibig sabihin, pagka ganyan minsan wala pa rin.
Opo.
Eh, grabe naman. Talagang ginagawa niya din yung best niya, no?
Yes po.
Hmm, pwede. Hindi, sa harap baka wala na yung nagtitinda.
Wala na po.
Si uh, ate.
Pasok mo. Sige, pasok mo.
Oo.
Sige.
Ayan, nandiyan na po si tatay.
Tay. Tay, sorry. Pero wala po akong binawas sa kanya.
<chuckles> <laughs>
Kahit hibla po ng buhok, hindi ko lang po alam kung meron po siyang binagsak.
<chuckles> <chuckles>
Tuloy po kayo.
Hmm.
Pasok po.
Si tatay.
Hmm, pinamalengke.
Ba't wala ako kayo kanina?
Ah.
Nag nakipag-araro ako.
Ah, nakipag-araro, ibig sabihin hindi pa ho sa inyo pala.
Hindi ho, driver lang po ako.
Ah, kala ko bukid nyo.
Opo. Hindi po, wala po kaming bukid po.
Nay, ano, ah, pwede kumain tayo dito.
Hmm.
Ah, ayan po, parang mayor siya.
<chuckles>
Ah, pakita mo nga kay tatay yung ano.
Thank you.
Mm.
Ipakita mo lang ganyan, yung pang mayor ang dating.
Paano po ba 'to? <chuckles>
Dinaig pa si mayor eh.
Hmm. Paano po ba?
Pero kung magagasgasan, baka magkadumi, wag mo nang ilabas dyan.
Hindi ko po alam paano po i-ano.
Makikita.
<chuckles>
Ah.
Paano po ilabas.
Ah, na, patingin.
Ay.
Kaya
Ay iikot po.
ako, pa para ako kang nakakita ng mayor pagka nakasuot. Siyempre, babagay ho natin yung damit sa summa magna cum laude. Ah.
Hmm.
Wag ho kayo mabibigla, huwag kayo mabibigla.
Ah. <chuckles>
Uy, ganda.
Tada! <laughs> Siyempre.
<chuckles>
Ah.
Opo. <chuckles> <chuckles>
Ay, lagay mo na dito kasi baka magkalikabok. Saka na, mas magandang makita niyo po na ano eh. Tinernohan ko na rin po sapatos yan tayo, tsaka yung ano,
Opo.
Thanks po.
pants.
Po, maraming maraming salamat.
Para wala pong ano man, maliit na bagay.
Opo.
Salamat
Hindi, wag mo nang i-ganyan.
Ay, 'wag na po.
Ganyan na siya. Yan, ganyan mo na isabit.
sa suporta ng
Na <chuckles>
Isabit mo na dun sa ano.
sa suporta binibigay niyo po sa kanya.
Hmm, sabitan.
Hindi po.
Ano sabitan?
Ah, wala po yun sa ginawa ko ng aking.
Kanya mong kwarto.
Kumusta po yung trabaho niyo?
Ah, pag extra-extra po, pagka may tumawag na magpapaararo, nakikipag-driver.
Mm.
Pang ano sa mga kubota.
Buong isip ko tayo, sa kanyo, sa inyo.
Mm. Sa San Ildefonso po ako umararo kanina.
Mm.
Pagka ayan, kagaya po niyan tapos na, ile ilang buwan ka na namang tatrabaho, maghahanap ng ibang trabaho para may pambiling ulam at saka bigas.
Mm. Yeah. Ganyan daw yung tatay, ano. Gagawin po lahat para sa pamilya.
Opo.
Mm. Ibig sabihin, yun po yung pinagkukuha ninyo ngayon.
Opo, naka ano na po Hmm, driver lang po ako.
Tapos kayo po yung driver lang. Ah, okay.
Tapos pagka walang palay, ano po yung ibang ano niyo?
Minsan po nakikipag-drive kung may pagda-drive na luluwas o kaya may pupunta kung saan-saan.
Hmm.
Pinagda-drive ko.
Gaano po kayo kagaling sa four wheels?
Ah, matagal na po ako nagda-drive, eighteen years old pa lang po ako driver na ako.
Okey.
Kaya po yung lisensya ko hindi ko pinababayaang mapaso.
Hmm.
Dahil po minsan, yan po ang pinanghahanap buhay ko pagka yung walang pera, pagka na pag pinag-drive mo sa Maynila bibigyan aabutan ka ng isang libo, malaking bagay na po.
Di kayo. Hmm.
Saan dun na dun ko rin kinukuha yung minsan pangbili ng gamit ni Angelo pagka
Hmm.
kaya po sabi ko po sa lahat na sumuporta sa kanya, sulit naman po ang naging suporta sa kanya at nagpatapos siya ng pag-aaral.
Nung nalaman ko tay, hindi na ako mapakali. Ano kayang pwede kong gawin para ma mabigyan ko siya ng regalo po ba kahit papaano.
Yun nga po.
Ta's, eh, nalaman ko nga may oras po siya ngayon. Nagising po ako ng alas tres, di na ako nakatulog.
<chuckles>
Pinipilit kong matulog, di na ako nakatulog. Kasi nga excite hmm, ano yun tay?
Sabi ko nga po sabi ko nga po sa kanya kahapon, pumi pagka kako umararo ako bukas, pagagawa kita kako ng tarpaulin. Sabi ko sa kanya.
<chuckles>
Hmm.
"Wag na eka, sa sa susunod na lang eka."
Yeah.
Eh, pinipilit po namin mag-asawa, ayaw niya, eh. Sabi ko, pagagawa ko pa rin kako kahit na ayaw niya.
Hmm. Gaano kalaki ang gusto niyo tay?
Siyempre po
<chuckles>
Gusto niyo yung parang billboard, ako nang magpapat ano?
Hindi naman. Hindi naman po, ito lang pong makikitang proud kam proud tayong mga nag sumuporta po sa kanya, na makikita po natin na mag magna cum laude siya.
Hmm. Grabe 'no, pagka magna cum laude, Angelo. Grabe. Pero ikaw pa rin yun.
Oo.
Dahil yun sa ano mo, ah, ano mo, yung dedikasyon mo. Tsaka siyempre, pamilya mo. Kami ano lang eh, kumbaga maliit lang na part. Kasi kahit sabihin mo ng kahit buhusan ka namin ng tulong, pero hindi mo ginagawa yung ano mo, di ba?
Yun nga po ang sinasabi ko.
Wala din. So ikaw pa rin.
Nagsumikap nagsumikap po siya para makabawi naman dun sa mga tumulong sa kanya.
Mm.
Para matuwa naman yung mga tumulong sa kanya, na hindi niya pinabayaan yung pag-aaral niya.
Mm. Kasali rin ba kami doon?
Yes.
Siyempre po, unang-una po kayo dun.
<laughs> Unang-una po.
<chuckles> Unang-una po kayo dun.
Hindi, sabi ko nga sa kanya, sa amin maliit na part, ma ano lang.
Hmm.
Pero ano yan, Ah, sa pamilya mo, unang-una mo yan ginawa. Pero kasama daw po kami.
Siyempre po.
Kaya sa, thank you.
Pagka po, yun nga po, pagka yung allowance niya, kung hindi eka kay Tatay TechRam, hindi ko mabibili yung gamit kong iba.
Mm.
Siyempre po, medyo talagang kulang po sa
Inuulit ko, hindi lang po ako to, kayo din to. Yung mga ano natin, yung mga kaTechRam member
Opo,
Yes po.
natin.
yung pong mga sumuporta po.
Oo. Eh, ano to, sama-sama po natin pagmamahal. Sa bagay, kung pagsasamahin mo lahat ng scholar natin, malaki siya.
Opo.
Pero sa part naman ni Kuya Angelo, eh, ano ba naman po yung three thousand, five thousand?
Pero po sa gustong matapos, pinagkakasya niya po yung three thousand na yun.
Ganun. Hmm. Tama.
Dahil po minsan tatanungin ko, "May pera ka pa ba?"
Hmm.
"Meron pa naman." Pagka sinabing meron pa naman, nasa limandaan na lang ang pera niya.
Hmm.
Pagka dadagdagan dagdagan mo kako ng isang libo yung pera nung anak mo. "Hindi eka, tama na yung limandaan para may pambili rin tayo ng ulam diyan sa bahay."
Hmm.
Eh, alam din po niya na ang hanapbuhay ko pa ano-ano lang, hindi naman dire-diretso ang hanapbuhay.
Hmm. Na-amaze ako sa mga ganitong magulang. Yung mama mo, yung papa mo. Napakababa ng loob.
Opo.
Ramdam ko yung ano, yung pagmamahal sa isang tatay, nanay, sa isang, sa mga anak.
Hmm.
Kaya lang ano, yung panganay, hindi.
Kahit po
<chuckles>
<laughs> Wala pala siya.
kahit na po sino sa kanila, sinabihan ko naman sila kahit papaano, kung gusto niyo kakong mag-vocational, mag-aral kayo.
Mm. Mm.
Tataguyod ko kayo kahit na mahirap.
Mm.
Kasi kako yun lang ang kaya kong ipamana, wala akong ibang ipapamana sa inyo.
Tama.
Wala kaming lupa, wala kami kakong ari-arian, yun lang kako basta panalangin lang natin kako sa Panginoon na huwag akong magkasakit.
Mm. Mm.
Yun lang po ang
Tayo sa mga magulang na ano, walang pangarap sa mga anak, ano ho yung gusto niyong sabihin?
Eh, sana po mag-isip-isip, bigyan nila ng pang ng kinabukasan ng kanilang mga anak.
Mm.
Kasi po pagka napatapos mo ang isang anak mo, kahit na sino po wala nang makakaagaw do'n.
Tama.
Yun lang po ang pinakamaibibigay kong payo sa kanila. Dahil ang isang anak, hindi kayang kunin pagka natapos kagaya po ni Angelo, hindi na po kayang bawiin kahit na sino yung kanyang tinapos na 'yan.
Mm.
Kaya na po niyang itaguyod na maayos ang pa magiging pamilya niya.
Mm.
Hindi po kagaya kong <laughs> medyo hirap talaga.
Yeah. Sabi ko nga, kahit gaano ang dunong mo, pero kung wala kang respeto, pagmamahal sa mga magulang mo, wala din.
Opo.
Bonus na lang talaga yung ganyan.
Wala. Wala.
Pero yung anak niyo kasi, Ang daming bonus eh.
Hmm.
Matalino na, mabait pa, pinagbubutihan pa yung pag-aaral niya.
Hmm.
Tapos may pangarap pa sa inyo.
Kaya nga po. Hmm.
Number one sa lahat, gwapo pa.
<laughs>
Oh. Di ba? Uh, ang daming bonus sa kanya. Sabi ko nga, bonus na lang yung magkaroon ka ng medal.
Nung
Pero ang pinakamahalaga ito. Kasi kung meron ka nga nito, kahit wala ka nito, gagawin mo lahat, ang gagaw- magagawa mo para kumita ka at mabuhay mo yung pamilya mo.
Yes po.
Ganun yun, love. Kasi mahirap naman nung meron ka nga nito pero wala kang pagmamahal sa mga magulang mo, wala lang.
Hmm.
Wala din.
Kagaya nung halimbawa po, pinag-aaral yung mga ibang pinag-aaral hihingi ng pangbaon, hindi rin pala pumapasok, wala rin, wala rin.
Maggi-girlfriend tayo.
Ah.
Maggi-girlfriend, magbo-boyfriend, magliliwaliw, mag-S M.
Hmm, nga po. Nga po.
Ngayon yung school ngayon, nasa S M na eh.
Opo.
Minsan
<laughs>
Ay, N U po.
pinipili na lang, doon na lang, sine, mag, uh, Tom's World, mag-games,
Hmm. Minsan mag minsan magdi-disco pa. <chuckles>
mm, disco. Pero sa'yo, tayo talagang ano.
Ako naman po, eh, tumama kami tinuma tumama ako sa anak ko sa pagpapaaral dahil bahay-eskuwela lang po siya pagka sa araw lang ng Sabado, maghapon siya sa bahay, araw ng Linggo maghapon siya sa bahay, pagka may pasok sa eskuwela naman siya.
Mm. Mm. Mm.
Gano'n lang po ang gawain niya.
Kay Kuya Angelo, di ba meron naman tayong ano, parang, sino ba yung parang nakapag- may gano'n kasi minsan ma- matimbang yung impluwensya ni tatay kung bakit ganyan or ganun yung pagkatao mo.
Mm. Yes po.
Paano, paano mo iano yun?
Siyempre po, ah, nakikita ko po yung paghihirap po nila, nung bata po talaga.
Mm.
Kita niyo naman po yung bahay po talaga po namin dati po. Ah, pagka po umulan po talaga, todo po sila pagka po bumagyo, todo po yung hindi po sila natutulog, nilalagyan po ng patong po yung bubungan para hindi po <laughs> ano.
Mm. Mm. Tapos tay, kanina nalaman ko, ah, doon po pala sa mga naibibigay namin, parte yun, pero siyempre may tulong din yung ibang ano, pero nagsimula pala yun doon sa napanalunan mong twenty thousand ba?
Opo. Una pong bi
O yung parang pangalawang ano na lang po yun, opo.
Meron po.
Pangalawa, sa mga natatanggap mo.
Na opo, natatanggap po, oo.
Op
Ang galing ho niya, no?
<chuckles>
Ba't?
Nagulat na nga lang po ako.
Oh.
Sabi niya, may may pera eka ako
Hmm.
bumili eka tayo ng buhangin muna tsaka graba, bakal, hollow block.
Hmm. Oh.
'Di nakabili na po, tapos nag-aata naghahanap buhay yung kuya niya, "Kuya eka, pagtulungan natin, bumili ka eka ng semyento."
Hmm. Hmm.
Yun po, dun po nag-umpisang pinagtulungan yung bahay.
Tapos hindi man nagsabi sa akin. Tay, sabi ko kung nagsabi ka man lang sana.
Hindi man dun sa ano, napagtulungan natin kahit papaano. Pero at least yan nalaman ko na, eh, ayan, kulang ng mga bintana.
Opo, bintana sir.
Tapos yung pinto, medyo, pakita mo nga yung pinto, Kuya August. Parang ano, plywood lang na pinag ano, kaya pagpe-pray ko to, yung ano na to.
Opo.
Kasi ano eh, medyo ah, gumawa po kami dalawang bahay, tapos may isa po kaming inayos. Renovation lang naman. Pero ganun man din yung ginawa namin kahit hindi ho konkreto, pero malaki na po yung gastos. Ang ang mahal din ho kasi tayo yung ano, labor.
Opo, labor. Eto naman po kasi kaya naitayo ng ano, yung kuya niya, dalawang baya yung dalawang asawa ng babae ko, sila lang po ang gumawa.
Labor din. Mm. Nagtulong-tulong yun, no?
Dahil po sila, eh, marurunong gumawa ng bahay.
Ah, so marunong pala talaga sila.
Opo.
Yan po ang hanapbuhay
Mm.
Gumagawa po talaga.
nila.
Oo.
Yan ang hanapbuhay ng mga manugang ko at saka anak ko.
Mm.
Pero kung hindi po kay Angelo, hindi mauumpisahan ang bahay namin.
Mm. Ang sarap sa puso, no?
Po.
Yung kahit papaano yung ganun. Yun nga yung napasaya mo sila, na-appreciate nila yung ano.
Opo.
Yung kumbaga yung pag-alis mo ng kaligayahan mo, dinala mo sa iba. Ang sarap ng pakiramdam.
Opo.
Kung ganito lang yung mga anak natin, walang sakit ng ulo eh.
Ay, opo. Dahil po hindi umiinom, hindi nagbibisyo.
Mm.
Pagdating po ng paggaling sa eskuwela, bahay lang siya. Kakain, tutulog, mag-aaral, gano'n lang po ang ano niya.
Mm. Mm.
Sa loob po ng mula first year high school siya hanggang naging grade twelve, hanggang naging college, hindi po kami sumakit ang ulo ng mag-ina sa kanya.
Mm. Mm.
Talaga pong binigay po niya yung best niya sa pag-aaral.
Mm.
Kaya naman po ngayon nakamit na niya.
Mm. May isa pa tayo.
'Pag nag oo, pagka nag-board exam po.
Ah.
Hmm.
Kailan nga yung ano mo, kuya?
Kayang-kaya po niya yun.
September po.
September pa. Kaya yan.
Nung makita ko nga pong naka-post, pinost ng bus eh.
Mm.
Nagigising kasi ako alas tres eh, hindi ko naman mapasok sa kwarto niya at masarap ang tulog, pagod kako.
Mm.
Nung magising siya niyakap ko, "Congratulations kako anak."
Mm. Paano po niyo niyakap? Nakahiga o yung tuma...
Hmm, at nakaupo na po siya.
Ah. Baka pwede kong makita ngayon. Paano niyo...
<laughs>
<laughs> Congratulations.
Ah, hindi, nakatayo po kayo sabi niyo. Pa paano po yun? Gusto kong makita.
<laughs> Ah, ito po.
Ah, papaano?
Sabi ko, "Congratulations anak."
Yung ganun pala.
<laughs>
Wala pong kiss.
Siya po ang kumikiss sa akin niyan. <laughs>
Ah, oo nga kasi one time, sino yung kiniss? Mama mo yata.
Opo. <chuckles>
Mahilig.
Ganun ka ba pag umalis sa bahay?
Ay.
Hindi naman pagka umalis po, pagka ah, 'pag naglalambing po gano'n.
Pag naglalambing ka, kasarap sa pakiramdam yung ganun.
<laughs> Opo. <chuckles>
Kasi nga sila kuya nga, yung mga anak ko, pagka kinikiss ako, nakakatanggal ho talaga ng ano eh.
Hmm, pagod.
Ng, yung, yung ano, yung pagod.
Hmm.
Mm. Kasi mapupunan ka nga ng ano eh, ng saya doon sa ginagawang, yung ganun, sim- simple yun pero nagbibigay talaga ng lakas sa aming mga magulang. Mm. Si tatay, kanina pa lo- <laughs> Bakit to?
<laughs> Eh, ma masaya ako dahil biruin mo magkakaanak ka ng magna cum laude, isa ka lang nagkikipag-driver.
Ano yan? Ba, ba? Magna cum laude. Mm. Mm.
Kasi yung pinagpaguran ko po, nakikita ko.
Mm.
Bi binigyan niya ng potensya yung paghahanap buhay ko.
Yeah.
Dahil kahit konti lang ang naibibigay kong baon sa kanya, talagang tinulungan tinulungan niya at tinu nagpakatapos siya.
Mm. Yeah. Ang sarap po sa feeling, no?
Mm po.
Panay na din tayo. Ganyan din ako.
<chuckles>
Umaano yung luha ko. Nagkaiyakan pa nga kami sa sasakyan eh. <laughs>
Biruin mo lima sila, sabagay yung ta yung dalawa natapos ng high school yun.
Mm.
Yung isa naman second year high school pa lang nag-asawa na.
Yeah.
Yun namang isang lalaki, tumigil, tutulungan na lang daw niya akong magbubukid.
Mm.
Di ko na rin pinipilit kung mag-aral. Sabi niya, "Pagod eka sa bukid tatang."
Mm.
Sasama na lang eka ako sa'yo. Dati po kasi namumursiyento lang kami.
Mm.
Kaya yung sa Pinak na yan namumursiyento kami.
Mensahe po ng isang tatay sa anak.
May pagsisigawan ko po, sulit ang hirap ko't pagpagod dahil ang anak ko, binigyan niya ng pagkakataong magpakatapos.
Mm. Mm.
Hindi niya pinabayaan ang pagod at hirap naming mag-asawa sa kanya.
Mm.
Kami tuwang-tuwa dahil mabait at masunurin ang aming anak.
Mm. Lagyan niyo po sa dulo. Mama chup chup anak. <laughs> Mensahe ng isang Kuya Angelo, ang ating magna cum laude sa nanay at tatay.
<laughs>
Ah, siyempre po, ah, nagpapasalamat po ako dahil sinuportahan po nila ako sa gusto ko po na makatapos po sa pag-aaral, yung pagsasakripisyo po ni tatay sa bukid po, yung paggising po ni nanay sa umaga, may makain lang po ako para, Ah, <laughs> may makain po sa umaga.
Mm.
Ta's po yung paghahanda niya po sa mga damit ko po. Yun po, sobrang nagpapasalamat po ako. At, ah, susuklian ko po yun. <laughs> Sorry po. <laughs> Yun po. Tatang, thank you kasi apayari mo na ako. <laughs> Dakal a salamat, yung suporta.
Sa mga anak Kuya Angelo na hindi binibigyan ng halaga o importansya yung sakripisyo ng mga magulang, ano yung gusto mo sabihin?
Opo. Ah, masasabi ko lang po sa inyo mga sa mga kabataan na hindi binibigyan ng importansya yung sakripisyo ng magulang. Ah, isipin niyo na lang po kung isipin niyo na lang kung paano kayo kung wala sila, kung paano kung hindi kayo suportahan, pangaralan at gabayan para sa ikabubuti niyo. Baka mapariwara kayo at dapat yung mga pangaral nila talagang gawin niyo kasi wala namang magulang na idadala kayo sa masama.
Hmm.
Yun po.
So yun lang tay. Um, bali nagpaano po ako, nag-iwan po ako ng pera dyan. Sabi ko maglitsyon tayo, tatlong litsyon.
<chuckles>
<laughs> Hindi, simpleng ano lang naman po. Para salu-saluhan.
May pagsasalo-salo.
Tapos sabi ko, ah, ako na po yung maghatid sundo sa inyo. Sa ano, ba- bali nandito na ako ng ng five thirty o six.
Salamat.
Sabi mo kasi six thirty yung alis dito.
Six po. Opo.
six thirty ah?
Ay, six thirty po nandun na po dapat.
Ah, six thirty. So, dapat five thirty.
Mga six fifty po ganun po, okey lang po.
Ah, ganun. Sige, basta ganun. Kuya August. Tapos tayo, ano, pagpipray ko tong ano, mga bintana.
Salamat po.
Hindi, ano po yan. Parang gusto kong idagdag sa mga regalo sa'yo.
Ay, thank you po.
Hmm. Tapos ito. Baka kasi, ay sorry, pangalawa na.
Ay.
Ito kasi parang ano. Ah, sa, sa harap lang pala kasi
Opo, naulanan po.
Kasi ulan ng araw.
nababasa siya.
Nababasa siya.
Ayun, ah, parang hindi na rin ako kami masyadong makaabala sa inyo, tay.
Okey lang po.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Ah, ang dami ko lang akong natutunan sa ano. Ang dami, actually, sa buhay niyo ni Ate Jenny, Ate Jenny Rose, ka, Ate Karen, talagang ano.
Opo. Karen.
Ito talagang medyo talagang naano lang ako doon sa yung sinimulan niya yung ano, yung bahay nila na doon sa pagmamahal natin. O tay, bilhin niya natin ano to. Kung meron pa susunod, di ba? Tapos
Opo.
Yes.
nagtumulong yung kapatid, nagtulungan na lahat. Hindi lang, uh, hindi lang sa pera tumulong kapatid, yung tatay, pati yung lakas nila.
Yung mga yung mga bayaw ko.
At dahil doon sa sama-samang pagmamahal, yan yung resulta.
Yes po.
Opo, yun.
Kaso kulang pa. Dapat linubos-lubos ng isang <laughs> ng ano.
Hmm. <chuckles>
Hello kaTechRam, thank you po ulit ah, kay Tito Bong na nagpaabot ng uh, Pascolar twenty thousand. Actually twenty-two thousand something. Tapos uh, kay uh, Tita kay Tita Carol na nagpaabot din ng pagmamahal pa graduation celebration din kay ano kay Ate Karen, tapos kay Tita Aida, sa lahat po ng mga kaTechRam. Thank you po ulit mga kaTechRam, sa lahat po na mga titos and titas, tapos sa mga uh, ano natin, mga sponsor. Maraming maraming salamat.
Thank you po.
Salamat po.
I love you po, Mama Chup Chup. Muli guys, po tayo ng ating Diyos.
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi.
Ingat po kayo lagi.
Mahal po namin kayo.
Mahal po namin.